Sa anong punto kayo nakumbinse na kailangan sampahan ng kaso na ang dating ah, speaker at um, dating kongresista na si Ginoong Co?
Kay Mister Mister President, magandang gabi po. Maraming salamat. Um, kay former Congressman Zaldy Co po, ah, ito po ay unang uh, refer na ng I C I at ng D P W H nung, kung di ako nagkakamali po, end of September or a few weeks after mabuo ang I C I, nag-refer po kami sa Ombudsman, Office of the Ombudsman ng, ah, ng referral to file cases on the projects in Oriental Mindoro involving SunWest Corporation. At ah, in fact, ito din po ang unang kasong final ng Office of the Ombudsman itong nakaraang linggo sa Sandiganbayan na kinalabasan na rin po ng ah, warrants of arrest laban kay former Congressman Zaldy Co ah, at sa iba't iba pang mga ah, opisyales ng ah, D P W H at ng iba pang mga private individuals. So at that point po, eh, base sa inspeksyon na ginawa namin nung nandun po ako sa Mindoro kasama ni Governor Bonz Dolor, ah, at sa ebidensyang nakalap na ipinasa po namin sa I C I nung ito ay ah, nabuo, ah, dun po namin ah, sabay na final sa Ombudsman yung referral na yon. At yun na rin nga po ang unang kasong final sa Sandiganbayan ah, nitong nakaraang linggo lang.
Um, yung sa dating speaker, um, Mister Secretary, kailan po ito napagpasyahan?
Opo, ito po ay ano, no, um, siguro po mga ilang linggo lang, ah, itong nakaraang ilang linggo lang, base na rin sa mga ah, nakakuhang ebidensya ng, ah, ng D P W H at dokumento ng mga proyekto ng SunWest Corporation at ng iba pang korporasyon ni ah, former Congressman Zaldy Co tulad ng Hightone Corporation across many years, ah, Mister President, no? At base na rin ito dun sa naging ah, sworn testimony ni ah, ah, Sergeant Guteza dito sa Senate Blue Ribbon hearing. At dahil base po doon, sinubmit po namin yon as facts sa Office of the Ombudsman kasama ng I C I, kasama na rin po nung mga interviews ng I C I kay former Speaker Romualdez, at yun po ang naging basihan ng aming mga rekomendasyon na isinumite po namin sa Ombudsman nung Biyernes.
At ang kabuuang halaga po nito ay?
Sa aking pagkakaalam ko po, no, ang total from twenty sixteen to twenty twenty-five ay mahigit isang daang bilyong piso po sa between SunWest Corporation and Hightone Corporation.
Thank you, Mister Secretary. Thank you, Mister President. Pangalawang katanungan po, um, Nabasa ko pero hindi ako tiyak na sinama bilang bahagi ng mga ebidensya ang affidavit ni Guteza o Orly Guteza sa kabila ng pagkakaroon nito ng problema o issue sa notaryo o pagnotaryo na lumabas sa pagdinig um, ng uh, Senado at gayon din ng mga newspaper reports. Totoo nga po bang kasama ito?
Kasama po. Kasama, kasama po ito dun sa ah, facts o datos na ipi- ipinasa namin sa Ombudsman nung Biyernes.
Dahil sa kabila po ng issue at problema?
Ayon po sa aming mga abogado, nung ah, ah, pinag-aaralan po ito, ah, ito naman po ay sinumpaan during the Senate Blue Ribbon hearing at ah, ah, base po doon, eh, nasa, isinama po namin ito doon sa aming sinumite sa Ombudsman.
Bilang panghuling katanungan, um, Mister Secretary, di po kaila sa publiko ang relasyon ng dating speaker um, sa Pangulo. May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng uh, kasong uh, ito?
Wala po, um, Mister President. Wala po. In fact, ah, sa lahat po ng aking pag-uusap sa ating Pangulo, consistent po siya sa kanyang sinasabi na kung saan po ang ebidensya, doon po tayo pupunta, ah, kahit na sino pa po ang ah, pwedeng maisama. Basta tututok lang po kami sa ebidensya at yun po ang aming isusumite.
Thank you very much, Mister Secretary. At this juncture, Mister President, tatlo lang po talaga yun, ha? Hindi mga apat.
Majority Leader.
At this juncture, Mister President, I'd like to make a brief manifestation to end my um, interpellation of the um, Department of Public Works and Highways. Um, Ginoong Pangulo, mga ginagalang kong kasamahan, nais ko pong ilagay sa tala ng Senado na binabati ko po ang administrasyon dahil sa hindi sila sumunod o nagpadala sa anumang script o sarswela para magkaroon ng diversyon at ilihis ang tunay na mga salarin. Tulad ng nasabi ko po, na ako ay unang u- huling tumayo at nagsalita dito sa Senado. Ayon mismo kay Secretary Dizon, sinundan, wala silang sinundang script at base sa kautusan ng Pangulo, sinundan lamang nila kung saan sila dinadala ng ebidensya. At dahil nga dito, sinampahan na po sina um, Co, Romualdez, Alcantara, Bernardo, Hernandez at iba pa. Alam kong naging hindi madali ang desisyon ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot um, ang kanyang, ang kanyang pinsan dito sa isyong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, nais ko pa rin sabihin na binabati ko ang sigasig ng Pangulo na panagutin ang mga tunay na dapat managot at pagtutol niya sa anumang diversyon dahil madami ng mga inosenteng tao na dadamay sa tangkang paglilihis na ito. Dapat lang po tayo magalit sa korupsyon at anumang uri ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Subalit huwag tayo maging padalos-dalos sa paghusga, maging mapanuri po tayo.
Sa mga mema at nais lamang magpunla ng pagkakawatak-watak, hindi lamang po natin dito sa Senado, pero gayon din po sa buong bansa. Upang sa gayon, maharap natin ang mas mabibigat na problema na dapat kaharapin ng ating bansa kaugnay sa ekonomiya at pagbibigay ng mas magandang kalidad ng buhay sa mas marami sa ating mga kababayan. Pwede po bang malaman, um, mula dun sa orihinal na budget ng D P W H na pinanukala sa ilalim ng N E P, magkano po yung kabuuang flood control funds na tinanggal mula sa panukalang N E P?
Mga two hundred fifty-five billion, Mister President. two hundred fifty-five billion.
At sa magiging panukala ng uh, kagalang-galang na chairman ng uh, komite, um, ito'y uh, nilagay presumably sa mga mas makabuluhang mga proyekto ayon sa mga panukala ng ating mga vice chairman. Halimbawa, sa edukasyon, sa health at iba pang mga kahalintulad ng mga departamento o mga gawain.
Tama po. Ang malalaki pong ah, ah, or yung priority na sectors na linagyan ho natin ng ah, malalaking ah, amendments ay education, health, and ah, transportation po.
Pero tama ba na ang ginawa ng Kamara ay itong pondong to ay um, ginamit sa ibang mga bagay-bagay din pero kabilang ang mga proyekto pa rin ng D P W H?
Ah, meron po silang, yung two fifty-five, ito po ay nakakalat sa iba't ibang proyekto. Kasama na rin po doon ah, edukasyon, ah, kasama na rin po doon ah, sa Department of Transportation. Yung natira pong ah, ah, six hundred twenty-four billion po, ah, nagkaroon lang ho sila ng realignment within the Department of ah, Public Works.
Ayon po sa datos ng D P W H, sa kabuuan ay nagkaroon ng tatlumpung libong flood control projects mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five. Tama po ba yun?
Ah, more or less po, tama po.
At sa na-validate nila na walong libong proyekto out of the thirty thousand, nung una humigit kumulang four hundred twenty-one, kung hindi ako nagkakamali, ang identified na um, ghost projects na bumaba ng anong numero na po ngayon?
Bumaba, di ba?
Oh, nabanggit po ni ah, Secretary Dizon na <clears throat> ang suspected ah, ghost projects nationwide is four hundred twenty-one. At ah, ito po ay tuloy-tuloy po yung validation po ng I C I at ah, D P W H.
So initial po lamang yun.
Initial pa lang, initial pa lang po.
Um, at base sa kanilang um, initial na pag-aaral, mga anong taon na may pinakamaraming ghost projects na sa na-identify nilang walong libong proyekto out of three hundred thirty thousand?
Um, hindi pa ho nila masabi ngayon dahil ongoing pa rin po ang ah, validation nitong ah, ah, eight thousand na projects po.
Doon sa na-identify po lamang na four hundred twenty-one initially, anong taon po karamihan ito? Alam ko po na ang saklaw na period ay twenty eighteen hanggang twenty twenty-five. Ang tinatanong ko po, ano pong taon karamihan ang may nakita kayo?
Mga twenty twenty-three and twenty twenty-four po ang ah, peak o pinakamaraming ah, out of these four hundred twenty-one suspected.
Na tumutugma sa naunang talumpati, kung naalala ko ng tama, ng ating kasamahan at um, Senate President Pro Tem na si Senator Ping Lacson sa kanyang talumpati na dineliver dito sa um, plenaryo ng Senado. Dumako naman po tayo sa twenty twenty-five budget. Um, valid pa po ba yung budget hanggang sa susunod na taon tulad ng mga ibang budget na nakikita natin at pinapasa ng Senado? Is the budget valid for two years?
Oo. Valid valid pa ho ah, until twenty twenty-six. Ang obligation rate po nila is ah, seventy-six percent. Ang disbursement po is about forty-nine percent. So yung mga hindi ho nagastos nila, valid will be until twenty twenty-six.
Actually, ang tatanungin ko po ay gaano tayo makakatiyak na hindi mangyayari sa twenty twenty-five budget yun nangyari sa sinabi po ng
Percent. So yung mga hindi ho nagastos nila, valid will be until twenty twenty-six.
Actually, ang tatanungin ko po ay gaano tayo makakatiyak na hindi mangyayari sa twenty twenty-five budget yun nangyari sa sinabi po ng kalihim sa inyo kaninang narinig ko na karamihan ng ghost projects na na-identify nila ay nasa taong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Ano po ba ang mga hakbang na ginagawa nila para matiyak na hindi na ito mangyayari pang muli?
So ah, nabanggit po ni ah, Secretary Dizon sa akin na nagkaroon din ho sila ng reshuffling ng mga district engineers at at the same time ah, may strict instructions ang ah, ah, secretary na dapat lahat po ng projects ini-inspect para po masigurado na wala pong ah, ghost projects and substandard projects. At the same time, inilunsad na po yung transparency portal na lahat po ay nandoon yung project. So ang taong bayan mismo pwede nang magsumbong, mag-report, o pwede nang ah, magbigay ng impormasyon kung ano po yung status ng project.
At um, ang assumption ko po nito ay um, na, na masusunod din yung kautusan ng Pangulo na babaan yung costing ng mga proyekto kumpara sa costing ng nagdaang taon.
Would you like to know where your loved one is?
So dahil po ah, yung ah, itong mga natitirang flood control projects ay ah, hindi na-implement, nagkaroon din ng ma- magandang pagkakataon ang ah, D P W H na magkaroon ng recosting. At based po sa kanilang recosting, up to fifty percent ang nabawasan po sa, on the average to ah, on the average, sa iba't ibang proyekto ng D P W H tulad po ng bridges, tulad po ng roads, pati ho flood control. So ito naman yung kagandahan na na-delay ng konti dahil nagkaroon sila ng oportunidad na babaan yung presyo.
So up to fifty percent ang pinakamataas.
On the average. Yeah, on, on the, the
On the average or up to fifty percent ang pinakamataas?
Up to fifty.
up. So up to fifty percent, uh, Mister President, depende rin sa regions. No? May region na mataas, may region na mababa. So up to fifty percent yung natipid nila. Depende rin sa materyales, depende rin kung saan, no? Kasi may logistical issues rin.